Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang wala nga na po ngayong natatakot sa koponan ng Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagka-trade na nga na po ang Los Angeles Lakers sa Detroit Pistons. Napatunayan na nga po mga katrops ng Boston Celtics ng nagdaang araw na kaya nga po nilang talunin ang sinasabing team na kayang tumalo sa kanila na Denver Nuggets matapos nga po nila itong patumbahin ng dalawang magkasunod na beses sa preseason. Kaya mas lalo nga pong tumaas ang confidence ngayon ng kanilang mga manlalaro na kakayanin talaga nila na madepensahan ang kanilang kampyonato sa susunod na taon. Subalit ayon nga po sa naging pahayag ng dating Celtics player na si Kendrick Perkins, nananatili pa rin nga po ang kanyang pagdududa sa kakayahan ng Celtics dahil wala nga na po ni sa mga kupunan sa liga ang takot na harapin ang defending champion sa regular season at maging sa isang seven game series. Lahat rin naman nga na po ng mga kupunan ay handa at target na talunin ng Celtics, gayong kapag nagawa nga po nila iyan ay mapapatunayan nga po na kaya ng kanilang team na magkampiyon dito. At kabilang nga po mga katrops sa mga gutom na gutom na talunin ng Celtics ay ang New York Knicks at Philadelphia seventy-sixers na nagkaroon ng dalawang bagong superstar na sina Paul George at Mikal Bridges. Kaya kailangan na nga po talaga ng Boston Celtics na mag-ingat sa kanilang mga gagawin since isang pagkakamali lamang nga po nila sa kanilang mga laro ay maaari nga po maging rason ito ng kanilang pagkatalo at pagkabigo na madepensahan ang kanilang kampyonato. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagka-trade na nga na po ang Los Angeles Lakers sa Detroit Pistons. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkapanalo kahapon ng Lakers, ay hindi pa rin nga po kontento ang kanilang team sa ipinakitang performance ng kanilang lineup sa kanilang mga nakalipas na game. In fact, mismo si Shams Charania na nga po ang nagbulgar na binabalakan pa nga na po ng front office ng Lakers na kumuha ng bagong center bago pa man magsimula ang regular season, na posible nga po nilang ipalit kay Christian Koloko na hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nga po pinapayagan ng liga na makapaglaro at makapag-practice kasama ang kanilang kupunan. At isa nga po sa mga big man na posible nga po nilang kunin sa pamamagitan ng isang trade ay si Isaiah Stewart ng Detroit Pistons na meron na rin naman nga pong malaki at malakas na pangangatawan bilang isang sentro. Bagamat man nga po meron silang sigalot no ni LeBron, ay madali rin naman nga po nila itong maayos kung gugustuhin lamang ng kanilang kupunan. Nag-average rin naman nga po ito last season ng ten point nine points at six point six rebounds per game na mapapakinabangan ng Lakers kung sakasakali mang kunin nga po nila ito sa pamamagitan ng isang trade. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, maaari nga na pong gamitin ng Lakers si Christian Wood bilang trade asset upang makuha nga po nila ito mula sa Pistons sa kalagitnaan ng season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.